So kasama ko.
Ah, Kasi!
Ay, hindi ka, ay. Ba't nandito ka? Di ba hindi ka na nagchat-chat? Hindi ka na nagpaparamdam sa GC?
Kasi sa
Kasi
Oo, hindi ka nagre-response
ba?
Ayan, si Kazi.
kapag tinatanong ka.
Na-miss ko si Kazi.
Last nakita kita, ganito yung damit mo. Ah, nanggaro, yan lang ba damit mo?
Kisa.
Hindi ka nag-schedule ng mga...
Kisa kang kasi.
Huh? Hello, Kazi. I miss you. Ayan, so this is from Mama Bobot from Pangasinan.
Yeah.
Di ba nanay yung tawag, tawag mo sa iya, ha?
Mama Bobot.
Mm.
Hindi, hindi yan yung unang tawag mo.
Pwede man, pausing yung mga Tita bot man daw.
May, si- may, si- may sinabi ka kanina.
Oo, tita man to.
Diba sa- Ayan, so from Baguio.
So ano ulit?
Ang saya-saya po ni Brenda, grabe!
Wow.
Grabe, saya-saya po.
Jessica man nakapangalan, Jessica man.
Strawberry jam.
Ay, Jessica lagi.
Alam mo
Sika lagi.
Ay.
na siya kay mga plastic man ang kuan.
Oh, di ba? Ah, siya, siya, siya.
Ay, saba, ilang buwan, ilang linggo ka na dito nakauwi?
Bago pa.
Pa, ano ni expired na ni?
Ito yung gusto ko na.
Unsa ni siya?
Next month pa ma-expire. Ma mali apat to kaso
Ha? Patingin muna kung ano kung expired na ba.
Ah, ang tawag dito, apat yan for yung isa binigay ko kay Mama Sita para meron siya.
Tingnan ko muna kasi jelly to eh.
Jam.
Jam to eh. Expiration.
Ano sa?
Oo, di ba?
Taro, taro.
18 pa? 18 pa?
Expiration 2027 pa. Di ba?
Ah. Eh, Speaking of expiration na, yung kinain ko pong kalamay na sabi ko expire, hindi pa po expire yon. Joke lang po yun, tsaka vlog lang po yun. Kamu ha. Huwag niyo pong ano eh, pagalitan yung nagbebenta.
Seryoso eh.
Sa Ate Esel.
You know, Ate Ese, Ate Esel Akdal, thank you po doon.
Esel Akdal.
Kani, oh, di ba? March 30. March 30 pa.
Karon 30.
2026, oh.
Ay, kauli.
Huwag mo ko sigawan, huwag mo ko sigawan, huwag mo ko sigawan.
Okay.
Oy, grabe.
And dress from Mama Bobo.
Wow.
Oh, this is from Guam ha.
Ha?
Guam na siya gikan.
Salamat, salamat.
Ano sa ba?
Salamat.
Ay, sada siya.
Wow, nice yeah.
Favorite color.
Gusto ko nga eh.
Thank you, Pao.
Gusto ko. <laughs> Mama Bobot.
Mama Baba, thank you po.
Or Tita Bobot.
Sabi mo, sino ba yun?
Ganda, maganda siya.
Sabi mo, may kalab team yun, si Kim Chiu.
Yeah.
Ay, saba, ito lang binig. Ito lang ba yung pinunta mo dito?
Balik. Sa gitna yung ano, ate.
Yan.
Hmm. Tinry ko lang kung kasya. Sexy na ako.
Oh.
Gitna yung linya.
Gusto ko nga kaso isa lang okay lang. So, ayan from Tagaytay.
Ginamit mo na yan, tangina mo. Ginamit mo na yan, nakita kita.
Dalawa, ah, mayroon ako nito.
Ayaw ko may kahati. Ayaw ko pareho tayo. Dapat iba sa akin.
Ay, yellow sa akin, sa'yo blue. Yan.
Thank you po.
So, mga bobot na bigay ko na kay Brenda yung sa kanya.
Thank you po.
So, pila
Yan la. Mora
Ito lang, ito lang
tanan.
na.
pinunta mo dito?
Ayan, so, la- message.
Ha?
Thank you po.
Okay.
Kasi
So, thank you so much. So, wait lang, end na.
Ano ba to?
Lahi na po. Lahi na po.
Ha?
Hala, wala pa ko nag-message. Wala pa ko nag-message. Magkaiwan sila.